Dito guys, may naghamon sa akin ng 1v1. May konting diamonds pa naman ako dito. Bibigyan natin siya ng epic skin kapag manalo siya. Pero bago yan, nakalaban ko siya dito sa classic. Kaya dito, ginamit ko agad yung main hero ko para makapag-target lock sa kanya.
Wala na, finish na.
Tapos dito, sinadya ko magpakamatay sa kanya para makapag-chat na ako dito ng target lock funny. Tapos dito guys, muntikan pa ako mamamatay. Buti na lang may SS pa ako dito guys. Buti na lang talaga. Ay, joke lang. Sinadya ko talaga yun guys para makapag-TP siya. Tapos nakita ko na yung Fanny dito guys. Lagot na to sa amin guys. Tingnan nyo guys. Lagot na talaga to. Ay, pisto to. Ay, nakiis pa dyan. Sige lang. At eto na talaga guys. Inaabangan ko na yung Fanny dito. Tingnan nyo guys. Oh, andito na. Ay, may blue buff pala to. Pero okay lang. Ay, tatakbo pa talaga to. SS ko na to guys. Wala na. GG na to. Hindi talaga nagchat-chat yung Fanny nila dito guys. Kaya nagpapansin ako dito na nagpapansin sa kanya. Tinipitipihan natin. Kaso nga lang pumasok dito si Gusion. Ayan, napiktusan si Gusion dito guys. Tingnan nyo na no. Papasukin niya ni Gusion guys. Tingnan nyo. O diba? Pumasok na din ako dito. Akala namin mapapatay siya. Pero dito naman talaga guys. Si Gusion pa yung naisahan dito. Pero mag-back na ako dito guys. Tapos mukhang nagagalit yung Aldous nila dito guys. Kasi ako yung tina-target lock guys. Tingnan nyo naman dito guys. So SS ako ng Aldous dito guys. Pero ang hindi nila alam dito guys, magaling ako mag-Hayabusa. Main hero ko to eh. Tingnan nyo naman dito guys. So wala, hindi makakaisa to guys. Pak, pak. O diba? Kunwari lang guys, hindi tayo marunong. Pero marunong naman talaga tayo dito. Kaya ayun guys, puntahan natin to dito guys. KKS lang natin. Ayan, muntikan pa ako dito guys. Buti na lang meron pa akong SS dito guys. Nakuha pa natin yung blue buff. Ay hindi pala, takbo na tayo guys. Pisto talaga ba? Wala natin nakuha ba? Tingnan nyo, hinabol pa ako dito ng Harith guys oh. Wala na, GG na ako dito guys. Mag-recall na lang ako dito. Ay, pistot, andito yung Fanny guys. Wala, GG, pistot, KS God yun oh. Kaya pagtapos ng game guys, in-invite niya ako dito sa 1v1. Akala niya mahina ako. Kung natalo niya ako dun sa Hayabusa kanina. Pwes dito sa Zilong, wala pang nakakatalo sa akin sa pagdating sa 1v1. Tingnan nyo naman dito guys, oh, magpa-farm pa to. Lalapitan natin. Akala mo talaga makakaisa ka pa. O tingnan nyo. Pak, lalapit pa talaga yan. Ala, ala, ang tapang mo ah. Kung napapansin nyo guys, hindi siya nagchat-chat dito guys. Siguro muted to guys. Trash talker siguro tong babaeng to. Napikon siguro to guys, kaya hinamon niya ako ng 1v1. Naisahan pa ako dito guys, pero sinadya ko yan para may kill siya isa. Tapos andito na naman siya, nag-e-invade na naman siya. Sige, patapusin muna natin siya guys. Kawawa naman kapag hindi niya makuha yung blue buff no, nag-e-invade siya, pero okay lang yan par. Papatayin pa rin kita. Uwi ka muna doon, matulog ka muna, mag-Facebook ka muna. At mukhang namimiss na naman niya ata mag-Facebook, kaya pinasok niya ako dito. Tapos mo action pag yung takas. Oy, di na lagi katakas. Oh, 3-1 na yung standing guys. Pabuhay na naman siya dito. Kaya ayun, nag-aabang tayo sa gitna kasi nag-aantay tayong mabuhay na naman siya dito kasi magfa-Facebook na naman yan. Tingnan nyo, namimiss na naman mag-Facebook nito. Tapos dito, gusto na naman daw niya mag-Facebook, kaya ayun, lumapit siya dito. Ayun, mag-Facebook ka na doon. Mahilig talaga to siya mag-Facebook guys, kaya dito na naman, pinagbigyan ko siya. Kasi ayun, kawawa naman pag hindi pagbigyan. So ayun guys, sayang wala siyang epic skin dito, natalo siya. Sayang talaga yung epic skin idol, pagkakataon niya na yun eh. So sa mga gusto ng epic skin dyan guys, i-chat nyo lang ako dito sa page, i-follow nyo lang yung 3 steps.
Madali lang naman gawin yung steps guys. Pindutin mo lang yung link tapos i-download mo. Katapos mong ma-download, isend mo sa akin yung screenshot na tapos na. So shoutout kay Harvey, nagawa na niya yung step 1. So yung step 2, meron ka ditong 1K Gcash kapag ginawa mo to. Pindutin mo lang yung link, mag-register ka, mag-cash in ka para makapaglaro ka na. Yung step 3, isend nyo sa akin yung screenshot guys. So ito yung laro na sinasabi ko. As you can see guys, meron pa ako ditong 79 na balance. 79,000 yan. Pumaldo kasi ako dito guys. Tingnan nyo, panalo na naman ako. Nag-respin na naman yan guys. 300 lang yung bet ko dito. Yung panalo ko dito, tingnan nyo guys, ang panalo. 400 na. Pagkano na? 400 plus 400 pa, 800 na lahat. Ilan pa? Plus 400 ulit. Magkano na lahat? So naka-jackpot tayo dito guys ha. Free spin to guys ha. Free spin. Tingnan nyo, 400 ulit. Oh, hindi ako nag-bet ha. 300 lang yung bet ko dito. Tapos yung panalo ko, tingnan nyo. Magkano yung panalo ko lahat? 2,000 lahat guys, yung total panalo ko. Napakadali lang guys. Dapat lang matapat yan dyan guys. So tingnan nyo. Ay, ayun oh. Times 10 guys. Grabe, 4,000. So kung gusto nyo maglaro nito guys, napakadali lang, tingnan nyo. Dapat lang matapat yan sa gitna yung tatlo. Yan oh, tingnan nyo. Pakalala kano, times 2 lang, okay. Meron na 8,000. Hala, 8,000? Grabe yun ah. Shoutout ka pala sa mga nabibigyan natin ng 1K guys. Dahil nakapag-cash in sila guys at naglaro dito sa game na to. Ilagay ko lang sa comment section ang link nito guys ha.